Mga ka-reels,
Ito po kami.
nangunguha kami ngayon ng mani.
Mani.
<laughs>
Ganda mang bebe.
Ang daming mani.
Kaya, dala pa tatay na, gubon. Ang dami laman.
Ano pa nga?
Binubonus na yung mani, yung mga buntis.
Ano pa nga yung mani ni... Ay, <laughs> sabi ni Mami doon sa video. Ano kayang dahonin ito?
Ma, nabasa yung short.
<laughs>
Kaya na!
Hayaan mo, magaling naman yan.
Mama, balat.
Manamis-namis.
Say hi.
Nakain ko.
<laughs> Gaga, wala pang madumi pa.
May laki.
Oh, maghihimay pa baga tayo ba?
Ay, tara, tulungan ko kayo.
Humay natin ito kasi.
Hala! <laughs> Hinimay niya yun sa kanya.
May ah!
Mama, hindi ito baby pwede. Maliit. Wala pang laman.
Say hi.
Hi, guys!
Hi, dali.
Mai.
Hi kay mami.
Hi, Mami.
Hi, Mami!
Sabihin mo.
Umuwi ka na.
Hi, mga ka-reels.
Ba't sinama pati ni May kay maliliit pa?
Hindi sa may maliliit. Wala pang laman.
Ay, grabe naman, ari.
Yan po ang bunga ng aming mani.
<laughs> Mani na mga buntis.
Mama, dapat nasabi mo, hello guys.
Oh, hello guys. Ang dami pala niyan.
Hello guys, naghihimay po kami ng mani.
Mahilig si Liit sa mani. Sa mani ng matatanda.
Papa mo, baby yan.
Ay, pang reels pala ni Mami to.